Good afternoon, guys, and welcome to my vlog. Today is December sixth, two thousand twenty. It's a Sunday, and we're going to Puregold. We will look for ano, mga pwedeng pang-gift sa mga resellers namin. And, um, pero bago yon, kung nakikita nyo yung mga eco bags na yon sa likod, yan, mga, ang laman yan, mga maruruming damit. So, we're going to my ate kasi siya yung nag-volunteer na maglaba for us. Ayan, ang swerte lang. Ayan. So, tumawag siya kanina, sabi niya pwede na raw i-pick up yung mga dinala namin last time. Ayan, so may kapalit na rin mga maruruming damit. Okay, so ang swerte lang kasi yan, yung ate ko napakasipag and then nag-volunteer siya na siya na lang nga magdadala, maglalaba ng mga damit namin. Yan, may mga kasama na rin niyang mga sabon and, uh, uh, iba pang kailangan para malabhan yung mga damit. And then after that, uh, punta kami ng Puregold. Yun nga, titingin kami ng mga, uh, gifts for our resellers, yung mga resellers ng ice cream. And um, tingin na rin kami ng mga pang-gift sa, sa teachers ni Aki, tsaka yung pang-exchange gift niya. Ako rin sa school, baka meron kaming exchange gift. Although wala pang ina-announce, pero for sure meron yon. So magre-ready na rin ako. Hopefully may makita tayo. Hopefully successful yung lakad natin today. Ayan, nandito na kami sa bahay ng ate ko. Nakalimutan ko siyang tawagan. So ayan, galing siya sa kapitbahay. Ano te?
Punta kayo Manibaug?
<laughs> Oo. Ayan sila. Ayan.
Dali, kunin namin dali.
I-vlog na ka, oh. Say hi.
Vlog, vlog.
<laughs> Say hi. Say hi to my vlog. <laughs> <laughs>
Hello, vlog.
Vlog dagdag ah.
Ayan. Vlog dagdag. Ayan. So, kukunin niya yung damit. Luis, mag-bless ka, Luis. Magbusi iya yata.
Sa mag-swimming nga makakilala ano.
Saan?
Kumarat kakaparat bisan mong mapulok ito.
Ayan. Eto si Luis. Luis. Say hi to my vlog, Luis. <laughs> Hi naman siya eh. Ayan, punta na tayo kay ate. Ay, ning metong, ito yung isa kong pamangkin, oh. Ayan, punta tayo.
Ano pagod sa di pa, matanggal ko.
Ayan po. Nakuha na namin yung damit. Sasakay na lang sa kotse.
Thank you, te. Ayan, okay. Okay, so ayan, na nakuha na namin yung mga damit. Ayan. And then, flex ko lang tong uh, face mask holder. Ayan. Kita nyo ba? Bigay ito ng mga parents namin sa school nung Teacher's Day. Ayan, nung una ko tong nakita, akala ko bracelet. So, hindi ko pa alam na face mask holder pala siya. And ang ganda niya kasi, like, uh, ayan, pag di mo ginagamit, ayan, ibababa mo lang. And then, pag gagamitin mo na yung face mask mo, ready na ulit siya. Para hindi mo ma-misplace yung face mask. Ayan. Tapos, pag kailangan mong alisin ulit, ayan, so nakasabit lang siya. Pag kailangan mo na ulit alisin, ayan, di ka mag-worry na nahulog mo yung face mask mo. Ayan, magstay lang siya sa'yo. Para siyang bib. Ayan. Okay, so on the way na tayo sa Puregold. Buti na lang, meron na akong face mask. Ito yung isa sa mga bagong laba. Kasi yung ginamit ko na disposable face mask, hindi ko pa man talaga siya nagagamit, sira na siya. So, buti na lang may nakalaba. Kung hindi, baka hindi ako makapasok sa Puregold. Ayun guys, nandito na kami sa Puregold Clark. Pero ang daming tao, nakakabigla. So, ang dami na rin palang, no be, dami na rin palang tao. Ayan, so ready lang natin yung face mask. Ay, face mask. O, tama. Face mask. Tapos, face shield. Dala ka ba ng face shield? Ayan. Baka hindi tayo papasukin. Tsaka yung I D. Ayan, para well protected. Ako, doble-doble. May salamin pa ako. Ayan. Hopefully, makapasok kami. And, uh, marami kaming makita na posibleng pang-gifts. Ayan. Ah, ready na. Ah, ito yung dala ko. Yung maliit kong bag. Easy peasy bag. Ayan, nakakita kami ng ice pack dito para sa mga ice cream pag nagde-deliver. Kaya lang, hindi siya flat. So, hinahanap sana namin flat. Ayan. Ayan, okay naman.
Okay guys, tapos na kami sa Puregold after two hours. Pero hindi kami success. Ang nabili lang namin, tingnan nyo guys. Yan, Richie Plus. Masarap to, pang snacks. Yan, and ano, dish, dish drainer na may takip. Kasi gusto ko nang palitan yun sa bahay kasi wala siyang takip. So, nakaka-worry kapag, kapag gabi na baka ginagapangan ng ipis. So, yun. Mas maganda yung may takip na para safe. Pakita ko na lang pag-uwi yung itsura ng dish drainer na nabili namin. And now, since hindi successful, punta kami ng S N R. Uh, baka sakaling doon meron kaming makitang mga pang-gifts. Yan, we're on our way to S N R. Palabas na kami ng Clark. And clear naman yung traffic. Mukhang mabilis lang makakadating na kami sa S N R. So guys, di ko na natiis. Binuksan na natin. Para hindi masyadong gutom pagdating sa S N R. Kasi balak namin doon na rin magmerienda. Mmm, sarap. Marami siyang laman sa loob na individual pack na may tigda dalawang piraso. Ah, dami. So may matitira pa naman kay Aki. Titikman ko lang. Yan, dito na kami sa S N R. Oh, dami ring tao. Wala nang number. So, hindi na sila nag-number. Dami ng tao. Ayan, mukhang walang parkingan. Tingnan natin. Yan, dami ring nag-aabang doon. Yan. Sana. Sana. Hmm, guys, dito na kami sa S N R. Hopefully, May nabili kami today. Ano ba? <laughs> Ah. Okay. Yan, ginabi na kami sa S N R. Okay naman. Uh, nakapamili kami ng lotion, tsaka mga body wash. Nandun sa likod.
Ha?
Ah, <laughs> ayan. Ayan, nandito naman kami ngayon sa S M. Anong oras na ba?
six twenty.
six twenty. Galing kasi kami sa, saan yun, B? Sa pan...
S N R.
Hindi, after ng S N R, kinuha muna namin yung cake ni, ni, ni Fuji, yung girlfriend ni Ian.
Paning.
Eh, since nandito na kami, magbabayad kami ng
Zero.
bill. Magbabayad kami ng, ng bill sa Globe and Smart. Baka maputulan eh. <laughs> Yan, nakapag-mall. And then siguro, mag-dinner na kami dito. Wala masyadong tao. Ang liwanag. Sa ano to? S M Telabastagan.
Ito sa smart mo.
Dito na rin tayo kumain na ba? Ay, hindi. Nang merienda lang. Hindi dinner.
Sir, nakapromise ako.
Saan tayo ba? Ah, sa Smart. Okay. Yan, bayad muna kami. Ah, nakapagbayad na sa Globe. Ay, Smart. Yung Globe sarado na. Before five, nagsasara na daw dun. Okay, so, punta na lang kami sa bayad center. Yan, kain muna kami dito sa Tokyo, Tokyo. Yung food namin. Ano pa yung ibang in-order? Ramen. Kain tayo. Yan, ito po yung food namin. Andito kami sa Tokyo, Tokyo. Ayan. Tokyo, Tokyo. Yan. Pero meron pang ramen. Tapos ikaw meron ka pang rice. Ay. Natin yung sauce. So, hindi pa nakasama.
Konti yung
Nagtipid.
Tapos mix natin tong, ano kasi tawag dito ba? Wasabi. Okay, let's eat. Ayan, kain muna kami sa Tokyo, Tokyo. Ito yung food ko, ramen. Kay tatay naman. Ano yan, Beth?
Katsudon.
Katsudon. Ayan. Lagyan natin dito. Mm. Okay. Tapos na kami.
Wala na.
Wala na. Tapos na kaming kumain sa Tokyo, Tokyo. Kaso dapat bibilan namin ng donut pasalubong yung mga bata. Kaso wala nang donut. May iba pa ba? Mister Donut? Ano? Wala na. Yun, sayang. So there you go, guys. Yan po lahat ang pinuntahan namin uh, on that day para maghanap ng mga uh, simple tokens or giveaways para sa aming mga resellers. Um, nakakapagod pero masaya kasi bonding time na rin namin yun ni tatay. So thank you so much once again, and I hope you could join me to another video. After this video, we will make another one, day in the life naman. Okay, thank you!